What's up guys? Good day po sa inyo lahat at sa lahat po ng mga kahabi natin dyan, and welcome back to another video. So for today's video guys, start na po ng grooming ng ating koi entry. Kaya i-share ko po sa inyo kung ano yung ipapakain ko sa kanya at kung ano po yung discarding ginawa ko para mapakain siya kahit may kasama siya mga malalaking isda. So ngayon po guys, start na po ng grooming time nitong ating sinalihan na grow out entry from Guapo Koi, itong kanilang grow out ng Shiro Utsuri. At ayan po siya sa ilalim. Last video, nailipat na po natin to dito sa ating grooming pond, which is itong pond po natin na to na D I Y lang din po natin, at ito po ay trapal at kahoy. So sa mga bago pa lang dito sa channel natin at ngayon pa nakakita sa video natin, so ito pong D I Y pond natin, meron po tayong video nito kung paano natin to binuo at saka yung kanyang filtration system. Ayan po, ref tab lang po yung gamit natin dyan para sa filtration nitong pond po natin. Kaya kung gusto mo or may balak kang gumawa ng budget friendly na pond, pwede mong tignan yung mga videos natin dyan kung paano po natin to binuo. So ayan po yung mga kuha ko natin guys, uh, dun sa previous na sinalihan po natin ng mga grow out. So ngayon dito po tayo sa koi entry po natin na to. Ayan, maliit pa po siya guys, nasa mga six inches pa po siya. Same din po nung nakuha po natin tong dalawang kuha ko natin. Share ko po sa inyo ngayon is kung ano po ba yung ipapakain po natin sa kanya. So ngayon po guys, uh, nasa stage po tayo na nag-experiment po tayo kung ano yung mga pwede natin gawin sa kanila para mas mapaganda pa. Yung binigay po natin na pagkain dito sa mga kuha ko natin is G P D po yung brand na pinapakain natin sa kanila. Maganda naman po yung result sa kanila. Uh, may mga kahabi po ako na Uh, matagal na sa pag-groom. Yung iba is meron, nagsistick lang po sila sa isang brand. Yung iba naman is uh, mini-mix nila yung mga brand ng koi food. At uh, yung iba may mga nilalagay ng mga supplement, ganun. So sa tagal na po nila sa pag-aalaga or pag-groom ng mga isda, alam na po nila yung mga techniques na kung paano pagandahin yung mga alagang isda natin. Kagaya na lang po sa beni ng mga isda, which is yung red na color ng koi natin, yung kanyang Shiroji, yung white naman, at saka yung yun, yung growth entry natin, yung kulay black, yung Sumi. So ngayon guys, uh, tayo as a new groomer, uh, third time pa lang natin na sumali sa grow out competition. And yun, masaya na rin po tayo sa progress ng pag-aalaga natin dahil marami na po tayo natututunan. Nag-start na po kasi tayo sa pag-aalaga ng mga, yung mga pang-pet na mga koi, which is yung mga nabibili natin sa pet shop or dyan sa mga uh, paligid ng uh, schools, mga ganon. Uh, which is di po siya masyadong lumalaki. Uh, yung iba malaki pero di po siya ganong, uh, iba po yung quality niya compare dito sa mga isda po na to na galing po sa mga farm at uh, sinasali sa mga grow out dahil uh, pinipick po talaga nila ito, napakarami po nito nila. Tapos ilan, mga hundred na lang ata yung mga natitira, yung mga quality talaga na siniselect po nila. Dahil sa pagsali natin sa mga grow out, nadagdagan po yung learnings natin kung paano i-handle or kung paano uh, pagandahin yung mga isda. Makatry na po tayo ng iba't ibang brand. Ito, itatry po natin to ngayon. Dahil marami naman po kumakahabi na nagsabi na, na maganda din po itong brand na to and maganda din po yung result sa kanila. Uh, nung una, hesitant din po tayo sa pagsali guys dahil di po natin alam kung ano yung mga dapat gawin, kung ano yung dapat i-prepare, kung ano yung mga dapat uh, ipakain. Pero yun, nung sumali ako, nung unang sali ko sa Grow Out competition, napakarami ko po natutunan doon. At nagamit ko din yun sa next Grow Out na sinalihan ko. Itong kuha ko po natin na yan guys. Ayan. Uh, second po yan sa kuha ko. And tapos ito naman from Himagsikan, ito po ay Reserve Grand Champion. So yung natutunan ko po dito sa entry po natin na to, sa isang kuha ko natin, in-apply ko po dito sa isa. Kaya yun, pero may mga adjustment pa po na kailangan po talaga natin gawin. Ang importante doon, meron po tayo natutunan na pwede po nating magamit sa mga next pa na sasalihan po natin. Kaya doon sa mga kahabi natin na nagchat-chat po sa atin at nagme-message po na kung paano sumali sa mga grow out, guys, uh, yun, uh, check nyo lang po yung mga videos natin dito and i-share ko po sa inyo yung mga uh, tips na nalaman ko din sa pagsali sa mga grow out. So yun guys, i-share ko po sa inyo, lalo na po dun sa mga bago pa lang dito sa channel natin, yung pag-groom natin dito sa koi po natin na to, which is itong Shiro. Mahirap po talaga pag wala kang matanungan. Sa akin na wala akong mga kakilala na nag-start ako na mag-alaga ng koi, wala akong mga kakilala na sumasali sa mga grow out. Nung sumali na lang po ako nung ano, first na grow out, doon po ko may mga nakilala na mga kahabi na sumali din po sa mga grow out o sumasali sa mga show. Kaya yun, natuto po tayo kung paano mag-groom ng isda. So yun, marami po tayong dapat matutunan pa at uh, isa na rin po ito yung kung ano po yung mga koi food na kailangan po natin or dapat po ipakain sa isang variety ng koi. Ayan po yung ating grow out entry guys. Ayan po yung ating Shiro. Uh, thanks po pala kay Sir Alvin sa pag-invite po sa atin. Pakilala ko po muna sa inyo yung mga alaga natin. Ito po si Trisha at ayan po si Dos. Itong pangatlong isda natin na to, wala pa po siyang name. So ngayon guys, bili po muna ako ng koi food at balik tayo dito para pakainin po yung mga alaga natin. Let's go! So yun po guys, nandito na nga po tayo sa store kung saan tayo bumibili ng koi food dito sa Paricoy Pet Supply. Kaya sa mga nagtatanong kung saan tayo bumibili ng koi food, check nyo po yung page nila.
Eto guys, uh, eto na po yung ating ipapakain doon sa ating i-groom na isda. Itong Saki Hikari. Meron po silang color enhancer, growth, balance, pure white with germ, at saka deep red. Itong pinili natin is itong growth. At saka floating siya and yung size niya is medium para kayang-kaya lang na kainin or malunok nung isda natin. Maliit na po kasi siya. Gaya po siya kaliit guys compare dito sa mga alaga po natin na gutom na rin. Ayan, ganito po kalalaki yung pellets, medium size, para makain na po nung maliit na isda natin. Ayan na po siya guys. Yun. Yun. Pagkatapos niya kumain dito guys ng mga ilang pellets, pupunta siya dito na area. Tapos pag okay na, kakain na po siya ulit. So yung style ng pagpapakain namin sa kanila, uh, binibigyan namin dito sa kabila para makakain itong dalawang isda natin na malaki. Tapos maglalagay tayo dito para ito naman yung kainin ng isda natin na to. Dahil pag ano, sinaboy mo lang dyan, ubusin lang yung uh, pellets natin itong mga alaga natin malaki. Hindi nakakain tong isa. Yun, nakaubos siya ng mga apat yata, no? Yun. Apat yata yun or limang pellets. Tapos nagtatago na po siya dyan. Ito mga takaw. Pungiti ganun. Hmm, yun oh. Ito lumabas naman siya guys. Yun. Nakikipagsabayan na siya dito sa mga yun oh. Mas lumakas siya kumain ngayon ah. Yun, pag may natira, ubos agad. Paunti-unti lang yung bigay. Pag ready na ulit kumain tong isa, binibigyan ulit natin. Pag isang bigayan na po kasi, naubos nitong mga kuha ko. Ganun lang po yung style ng pagpapakain namin sa kanya. Uh, siguro pag lumaki na to, uh, nakikipag-agawan na to dito sa mga kuha ko natin. Pero ngayon, uh, medyo maliit pa po kasi siya, kaya ganun. Itong dalawang to, oh. <laughs> Yan. Pati rin itong isang kuha ko natin, itong uh, si Dos, yung male. Hindi na rin siya mailap sa tao. Ito, lumabas naman ulit. Isahe, G.
Hindi pa siya bumalik, so kuha pa yan. Sinusuyod niya talaga lahat ng area guys para ubusin yung mga koi food. Kaya pag di mo binantayan, di makakain talaga tong maliit natin. <laughs>